One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat. At saka syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan. So ngayon ay twenty-third ng August. So ilang tulog na lang, birthday ko na. So yon. So thank you so much syempre sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre. Ngayong araw na to, birthday ng aking mahal na kaibigan, syempre, na si Christine Ann Perez. Happy birthday sa iyo, my dear. Wish all the best at saka mabuhay ka ng bonggang-bongga. <laughs> O, di ba? So yon, God bless you more and more power. So thank you for your love and support. Yon! Happy birthday again, Christine Ann Perez. So yon. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So ito nga, para sa una natin chika, Miss Cosmo, naganap na ang kanilang press con kung saan talaga naman nagbongga ang mga <laughs> ano, magiging candidates nila for this year. Siyempre, nandiyan yung ating beauty queen na si Chelsea Fernandez. So, yon. At kumabog talaga <laughs> ng bonggang-bongga ang lola mo. Sobrang panalo ang eksena. Siyempre, hindi nagpapahuli talaga ang ating pambato na si Chelsea Fernandez sa eksena niya yesterday. Oh my gosh, talaga ang lola mo, pak na pak pak. Oh, da, Pak, so yon, may video ako na parang nakita ko na medyo tinarayan ni Chelsea yung katabi niya na parang umusog ka nga doon. <laughs> Yung tipong ganon. Pero Chelsea Fernandez, alam naman natin talaga na palaban to at iba ang kalibre. Sobrang, alam mo yon, magaling siya kung paano talaga mag-execute sa sarili niya pagdating sa mga ganitong event. At ayun, so kahapon talaga, psh, pasabog ang lola mo. Sobrang naloka talaga ako na parang ha? <laughs> So yon. But Chelsea Fernandez, isa siya sa mga inaabangan ko. At ang Miss Cosmo nga ay magaganap from November twenty-eight to December twenty. Ang tagal ha, mahigit isang buwan. So sa Vietnam, ang dami nila kasing activity na gagawin. So in-explain nila kahapon. Pero hindi ko naman pinanood yon. But ayun nga, so balita ako na talagang pasabog ngayon ang Miss Cosmo at grabe. Sobrang panalo ang magiging labanan. And then, nilabas din nila ang mga bagong format nila. Aho, so, ang format nila ay, ano, top twenty-one, top ten, top five, and then top two. Siyempre, may mga botohan na naman dyan. So, ako masasabi ko na grabe ang laro kasi top twenty-one, then after top twenty-one, top ten, then top five. Parang feeling ko naman, kung tatanungin mo ko sa format nila ay okay ba, kaya ba to ni Chelsea Fernandez? So parang feeling ko yes na yes. Kayang-kaya yan ni Chelsea at parang wala akong duda na si Chelsea ay kayang makarating hanggang sa dulo ng competition. Siguro top five kaya yan. Then sumunod ay ayun na nga, ganon. So mabuhay Chelsea and laban yan, di ba? And then, eto na nga. So, good luck kay Chelsea at alam, abangan natin kung ano ang magiging kaganapan sa Miss Cosmo. Para naman sa sumunod natin, chika. So, sabing ganon, C J Opiaza balik Thailand. At special guest nga siya sa Miss Universe Thailand tonight. Yes, lagari nga si Che, ano eh, si C J, no? So, mamaya makikita ko si C J, <laughs> yung ganda ni C J. So, bukas ng umaga, lilipad si C J para naman sa Miss Grand Philippines. At meron pa, may eksena pa sila dahil imbitado din siya sa Indonesia. O, di ba? May, may ano eh, parang ano ba yung mga nag-invite sa kanya? Basta may Indonesia pa siya. Silang dalawa ni Miss Globe. O. Kaya sabi ko, grabe, iba talaga ang C J Opiaza. Sobrang pak, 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 pak. Punta doon, punta dito, lagari dito, lagari doon. Bongga. So, winner. <laughs> So, yun ang masasabi ko. Agahan ko mamaya para, alam mo yun, makaka-catch up tayo ng bonggang-bongga kay C J.
So, yan. And then, ayun. So, syempre, excited ako sa magiging eksena ng Miss Universe Thailand. So, ito na nga. Speaking of Miss Universe Thailand, mamaya na ang kanilang coronation. So, sino ba ang nakikita ninyong malakas para sa corona? Sabing ganon si Preo. Sabi nung iba, si Phuket. Sabi naman nung iba, si Vina. So ako para sa akin, I think ha, Vina na yan. Mm-hmm. So walang duda, kay Vina mapupunta ang corona. Eh paano naman kasi, alam naman natin si Vina na parang, Diyos ko, pang-apat na to, no? So ako, nakikita ko talaga kay Vina na to. So yon. But tignan natin kung ano ang magiging eksena ng ibang kandidata. Kung ito nga ba ay malalagpasan ni Vina mamaya, siya nga ba ang makokoronahan? So yan. So mamaya mapapanood ang Miss Grand, ang Miss Universe Thailand sa ano sa YouTube channel seven P M Mm-hmm. seven P M Bangkok time. Mm-hmm. So eight P M sa Pilipinas. So good luck sa mga naglalaban-laban dyan. At mamaya tingnan natin kung ano ang pasabog ni C J Opiaza. <laughs> Diba? So, yan. So, sabing gano'n, sino kaya ang isa sa kanila ang makakasagupa ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe? Si Preo, si Vina, or si Phuket? Parang feeling ko si Vina, no? Ako parang tingin ko si Vina na ang makakalaban dito ni ano, ni Ahtisa Manalo. Kasi wala naman duda na, alam mo yon na parang si Vina yung, yung nakikita natin na talagang malapit sa corona. Ako kasi ang tingin ko dito, Diyos ko, ikaw ba naman, di ba? Nakakatulong ka sa organization, pakakawalan ka pa ba? <laughs> So, yun. So, parang kita ko talaga si Vina ang ipapanalo nila. Ewan ko sa inyo, kayo ba? <laughs> So, nakikita ba ninyo si Vina ba ang kakabog? So, abangan natin yan and good luck. Mm-hmm. At eto ang sumunod nating chika. Sabing ganon, Anita Rose Gomez pwede pang Miss Grand or pang Reyna Hispano? Saan ba siya mas bagay? To be honest ako ha, ako, masaya ako kung si Anita makukuha niya ang corona. Mm-hmm. Masaya ako, bakit hindi? Pangarap niya yan eh. Pero sa nakikita ko, parang mas malapit siya sa Reyna Hispanoamericana. I hope na sana kung hindi Miss Grand, mapunta sa kanya yung Reyna Hispano. Kasi pag hindi pa napunta sa kanya, kawawa naman. Ah, ilang pageant na ba to ni C J, di, ah, ni ano, ni Anita. So I hope na sana this time ma-represent niya ang bansa natin sa international pageant.
So ako parang feeling ko, kaya niya Reina Hispanoamericana. Yung Miss Grand, hindi ko alam. But I hope, sana mag-penetrate talaga <laughs> yung, yung, yung destiny sa kanya ng bonggang-bongga. Mag-penetrate. So, yun. So, parang ibig ko sabihin, sana mag-align. Oh, yung mga bituin sa langit na mapunta sa kanya kung ano yung hinahangad niya. Sabi ko nga, kung hindi siya mag-Miss Grand, eh di Reina Hispano. Oh, so, yan. Kaya good luck! So, yon. But eto na, ang sumunod natin, chika. Sabing ganon. Ano daw? Emma Tiglao, nangunguna sa survey ng Missosology para sa Miss Grand Philippines. Parang feeling ko, sa lahat naman ng survey ngayon ay nangunguna talaga si Emma Tiglao. Sa totoo lang, kahit ako, parang feeling ko, ay mukhang kay Emma to, yung ganon. May mga ganon akong reaction. Either na gusto kong manalo talaga si Michelle Arceo, open ako sa inyo. Pero, nakikita ko naman yung performance ni Emma Tiglao, kaya parang feeling ko kay Emma Tiglao ang corona. Mm-hmm. But, pwede pang mabago to. Mamaya depende yan, ah, bukas depende yan sa mga sitwasyon, sa mga pwedeng mangyari. Kaya, standby lang tayo. <laughs> Charot. So, yun. Yun yung nakikita ko. So, parang ang feeling ko, talagang bakbakan talaga yung magaganap dito sa Miss Grand at matindi kasi maraming malalakas. Oo, marami din namang magagaling. Pero dominant talaga ngayon sa Emma Tiglao para sa corona ng Miss Grand Philippines. So, yon. Siya yung nakikita ko na isa talaga sa mga pwedeng sumungkit. At walang duda yon. Oo. Wala namang ano yon. Pero sabi ko nga, this is a competition. Pwedeng umikot talaga yung laro. Mm-hmm. Ganon. So, para sa sumunod natin, chika, Michelle Arceo na kaya ang tatanghaling Miss Grand Boys? Well, sa nakikita ko, yes. Maganda ang boses ni Michelle Arceo at talaga namang masasabi ko, grabe, panalo talaga ang eksena ni Bakla. The way kung paano talaga to umawit. Umawit! So, yon. So, magaling, magaling si Michelle. Ang galing, ang galing-galing ng boses niya. Gifted talaga yung talent na meron siya. Sabi ko nga, maganda na talento pa. <laughs> Oh, talento, di ba? May talent pa, so pinagpala. At hindi lang yun, may utak, magaling din kung paano kumuda. Kaya, isa si Michelle Arceo sa mga nakikita ko mag-grand voice. Kung yan yung tinatanong mo, yes, I think siya yun. And then, grand Baka maging Miss Grand Philippines din para sa akin ha. So, ako kasi nakikita ko kasi yung beauty niya eh. Tapos nakikita ko yung, yung talino. Tapos nakikita ko yung ganda. Pag once na pumasok yun sa top five, ay nako, kukuda yan for sure. Kaya mag-ingat yung mga hindi mo galing kumuda. <laughs> Charot. So, yan. But, syempre, depende pa rin yan sa sitwasyon, depende sa hurado, depende sa mga mangyayari. Kung para sa kanya yan, para sa kanya yan. Di ba? Kung para kay Emma Tiglao yan, para kay Emma Tiglao yan. So, yon. Kung para kay Anita yan, mapupunta yan kay Anita. So, depende na yan sa laro talaga ng tadhana. So, kung sino ang nakatakda. Ayan! Kaya good luck. <laughs> Di ba? Isang malaking good luck. Parang sa Miss Universe Thailand. Good luck sa kanila. Kasi hanggang ngayon, parang marami talagang malalakas. At pwede talagang mag-penetrate talaga si Phuket. Mamaya biglang pak, magpasabog, magulat yung lahat. Or baka mamaya bigla tayong gulatin ni Preo pagdating sa Q and A. Or baka mamaya talagang ang itinakda pala ay si Vina. <laughs> O, di ba? So, ganun din yan dyan sa Miss Grand. So, yes, ito yung nakikita natin. Pero baka mamaya, ganito pala ang maging resulta. But wish all the best sa kanilang lahat. Siyempre, kung sino naman yung mananalo dyan, ay susuportahan natin ng bonggang-bongga, di ba? So, good luck, Miss Grand Philippines. Finally, <laughs> tapos na. <laughs> Charot. Bukas. So, yan. Nakakaloka kasi. Diyos ko, ang tagal din ng pageant na to. At grabe din yung pinagdaanan ng mga can- candidates dito. Sobrang tagal nilang naghintay. Sobrang inilaban nila to ng bonggang-bongga. Tapos ayun. So, hindi na matapos-tapos yung kanilang pageant. But finally, ayan, matatapos na siya. <laughs> Diba? So, para sa sumunod natin, chika, etong sabi, Joy Barcoma, malakas ang laban para sa corona ng Miss Earth. Mm-hmm. Gaano ba kalakas? Malakas na malakas. So, parang feeling ko si Joy Barcoma nga ang tatanghaling bagong Miss Earth. So, pero magiging depende pa yan sa ipapakita niya sa kompetisyon. So, paano ba siya magpi-prepare? Pasabog ba ang mangyayari? Di ba? So, sa lakas, walang problema. Magaling, witty, may ganda. So, depende na yan sa performance at sa preparasyon na magaganap. Mm-hmm. Kasi, Marami din naman mga kandidata ang ibang bansa na magaganda din at matatalino, di ba? So talagang labanan talaga ang Miss Earth ng patalinuhan. Ngayon, kung swerte to ni Joy at siya lang ang kandidata talaga na masasabi natin kabog, kumuda at wala nang ibang sisingit, kanya ang korona. Pero kung merong darating na kandidata na Diyosa-Diyosahan, tapos ganda-gandahan, ay ayun. Pero ang tingin ko, kayang mag ano, mag top four ni Joy Barcoma, katulad ng kay uh, ano, kay kanino ba to? Kay Yllana Aduana na naging first runner-up. So parang feeling ko kaya yun ni ano Joy Barcoma na talagang pak makukuha niya to ng bonggang-bongga dahil nga sa galing. So parang feeling ko ang Philippines ngayon sa Miss Earth ay lalaban talaga hanggang sa dulo ng competition. Tapos witty pa. Oh, so saan ka pa? So talagang papalo yan. Pero yung yung winner talaga, nararamdaman ko din na pwede niya talagang makuha ang corona ng Miss Earth ngayong taon na to. May chance ang Philippines. Malinaw, nakikita natin na malakas yung laban. Diba? So yon, kayo ba? Ganun din ba ang nararamdaman ninyo sa ating pambato? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang <laughs> at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling at laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!